Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? Sa vlog natin mga ka-inspired, pag-uusapan naman po natin ng ang mga gusto ng lalaki pagdating sa kama. At kung handa na kayong lahat ay magsimula po tayo. At muli, be inspired! At ang unang bagay na gusto ng lalaki pagdating sa kama is ang titigan nyo habang naglalabing. Yan ang unang bagay na gusto ng mga kalalakihan ka-inspired. Alam nyo, napakahalaga na sa inyong paglalabing ay nagtitinginan kayo, nagtititigan. Diba? Kasi nakakadagdag yan ng gana. Tapos yung titig mo sa kanya ay talaga namang nanlalandi ka, o kaya yung titig mo sa asawa mo, parang sabihin natin ginaganahan ka, mas lalo rin gaganahan yung lalaki. Yes, mga ka-inspired, eye contact. Kailangan meron kayo niyan habang naglalabing kayo. Hindi yung naglalabing kayo pero parang ano naman, parang ayaw nyo magtingin ng isa't isa, ayaw nyo makita yung mukha ng isa't isa. Diba? Diba ganun? Isa yun sa mga sikreto, isa yun sa base na rin sa pag-aaral, eye contact talaga. Mas lalong gaganahan ng lalaki, mas lalo kang gaganahan sa kanya, mas lalo kayo magiging masaya, at mas lalong mag-iinit ang inyong paglalabing ka-inspired. Sa isa mga bagay na pinakagusto ng mga kalalakihan habang naglalabing kayo o habang naglalabing sila ng babaeng mahal niya, ang eye contact o nagtititigan kayo habang ginagawa niyo ang kababalaghan na yan, ka-inspired. At ang pangalawang gusto ng lalaki ka-inspired pagdating sa kama is ang pagiging submissive ng babae pagdating sa kama. Yan ang pangalawa ka-inspired. Ka-inspired, ano ba yung submissive na babae? Yun yung mga babae na sabihin natin mapagpakumbaba o sabihin natin nagpapasakop, sinasubmit talaga nila yung sarili nila dun sa lalaki, sa partner nila, sa asawa nila. Talagang hindi sila mareklamo, masunurin, mahinhin, babaeng babae. At talaga naman ka-inspired, magdudulot yan sa lalaki ng mas lalong gana sa inyong paglalabing sa kama. Kasi nakakawala ng gana. Nawawalan tayo ng gana, lalo ng lalaki, kapag yung partner niya ay matigas ang ulo pagdating sa kanilang paglalabing. Diba? Dapat bigayan. At dapat sabihin natin marunong din kayong sumunod sa asawa nyo, sa mister nyo. Diba? Eh, kung pati ba naman sa paglalabing, nagtatalo kayo kung anong gagawin nyo, kung anong posisyon, kung anong dapat, di ba? Dapat pinag-uusapan yan at dapat marunong ka sumunod sa partner mo, magpasakop sa asawa mo, maging submissive sa kama, upang mas lalo kayong maging masaya sa inyong paglalabing sa mga bagay talaga man totoo. Bagay na gusto ng mga kalakihan, ang pagiging masunurin o submissive ng mga babae o ng partner niya pagdating sa kama at magiging masaya kayo sa inyong paglalabing ka-inspire.
At ang pangatlong bagay inspired na gusto ng lalaki pagdating sa kama is yung i-BJ mo siya. Yun ang sa mga ano ka-inspired pangatlo. Diba? Alam niyo mga ka-inspired, baka sabihin iba ka-inspired. Totoo ba yan na giging masaya ba ang lalaki pag ganyan? Talaga gusto ba nila yan o namin? O kayong mga lalaki kapag bini-BJ? Alam niyo ba ibig sabihin ng BJ, di ba? Eh, totoo ka-inspired. Totoo yan. Lalong magiging masaya, maligaya at ganado ang partner mo, ang mister mo, ang asawa mo sa inyong paglalabing sa kama pag bini-BJ mo siya. Eh, ka-inspired ayoko niyan kasi baka madumi o kaya nakakadiri, yung iba sa inyo conservative at masyadong malinis talaga. Pero napag-uusapan yan. Lahat naman ng problema sa mag-asawa, napag-uusapan eh. Paghugasin mo yung mister mo, di ba? Huwag siya maging tamad, paghugas siya. Gusto niyang ipa-BJ yung ano niya, tapos hindi naman pala siya naghuhugas. At maghugas ka din, sabay na kayo. Ganun niya ka-inspired sa mga bagay na totoo. Talaga naman ka-inspired. Sa mga naobserbahan ko din talaga sa aming mga kalakihan. Napag-uusapan din namin yan. Talaga namang mas gusto namin, mas ginaganahan kami. Sila, kami. Pagka partner namin, bini-BJ, di ba? Napakahalaga. Sila, may mga may asawa na. Di ba? Alam niyo rin yan kasi may mga asawa din kayo. Alam niyo yan. Di ba? Nire-request ng mister mo sa'yo. Tapos pag ayaw mong gawin, nagagalit siya. Eh, pag nagagalit, pag-usapan niyo. Dapat maging submissive kayo talaga. Basta mahalaga sa lahat, bago kayo maglabing, maligo kayo o mag-half body para walang sisihan at walang sabihin nating bahuan at dumihan na mangyari ka-inspired. At ang pang-apat na bagay inspired na gusto ng mga lalaki pagdating sa kama is yung mabango na katawan ng babae. Ng pang-apat ka-inspired. Kailangan kapag maglalabing kayo ng asawa mo, ng partner mo, dapat talagang mabango ka. Hindi yung basta lang naligo ka lang o ano, maging mabango ka sa katawan mo. Sa sarili mo, sa pagkababae mo, di ba? Maging mabango talaga. Sa isa pinakagusto ng mga kalakihan talaga sa partner nila. Tandaan mo, kung kayo ay nato-turn off sa mga lalaki na mababaho, mabaho hininga, mabaho ang katawan, mabaho ang ulo, mabaho ang kilikili, eh nato-turn off kayo, nato-turn off din ng mga kalakihan ka-inspired. Lalo na yung pag yung asawa niya, yung babae, sabihin nating mabaho. Kung saan pati yung ano mo, mabaho din, di ka naghuhugas ng tama. Alam nyo ka-inspired, siguraduhin niyo yan. Maging totoo kayo sa inyong sarili, obserbahan niyo ang inyong sarili, at huwag kang magsinungaling sa iyong sarili na hindi, okay lang naman, mabango naman ako. Hindi, alamin mo talaga para hindi ma-turn off sa'yo ang asawa mo. Pag yan na-turn off sa'yo, sige ka, baka maghanap ng iba yan. At baka sabihin natin manlamig sa'yo yan dahil lang sa amoy mo, dahil lang sa hindi ka malinis, hindi ka lang mabango. Kaya lagi kang magpabango bago kayo maglabing sa kama ka-inspired.
At panlimang bagay inspired na gusto ng lalaki pagdating sa kama is dirty talks bago maglabing. Yan ang panlima ka-inspired. Bago kayo maglabing, syempre, konting usap, konting kwentuhan. At dapat, kahit babae ka, dapat marunong ka rin magsabi natin manlandi, magpagana, kahit sa pamamagitan pa lang ng salita. Di ba? Sa asawa mo, sa mister mo, sa partner mo. Dirty talks. Alam niyo na yan, ibig sabihin. Lalo sa inyo, yung iba sa inyo, may edad na. Kaya niyong gawin yan. Huwag kayo mahiya sa asawa niyo, huwag kayo mahiya sa partner niyo. Di ba? Eh, siyempre, partner mo naman yan, asawa mo naman yan, mister mo naman yan. Lalaking mahal mo yan. Tapos, nandun na rin naman kayo sa punto na yon, sa sitwasyon na yon. Magkatabi kayo sa kama. Maglalabing na lang kayo, naliguan na, okay na kayo. Eh, konting ano muna, konting pampagana. Di ba? O ano ba halimbawa, sabihin mo sa kanya, gusto ko gawin natin to, gawin mo sa akin to. Gusto ko, makailang round tayo ngayon. Ah, ganyan. Dapat marunong kayo ka-inspire. Upang asawa mo ay talagang mas lalong gumana sa'yo. Umandar ang makina niya. At talagang magtuloy-tuloy kayo. At maabot nyo ang tunay na ligaya ka-inspire. At ang pang-anim ba inspired na gusto ng lalaki pagdating sa kama is ang banggitin mo ang pangalan niya habang naglalabing kayo. Yan ang pang-anim ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, talagang subok talaga yan. Mas nakakagana, mas gusto ng mga kalalakihan, mas nakakadagdag ng init kapag habang naglalabing kayo ay nababanggit-banggit mo ang pangalan niya. Diba? Habang nasasarapan ka, habang niroromansa ka niya, habang talaga namang nagbubungguan kayo, banggit-banggit mo yung pangalan niya. Hindi man palagi. Kahit paminsan-minsan, banggitin mo ng parang nasasarapan ka, banggitin mo yung pangalan ng mister mo habang naglalabing kayo, mas lalo yan kay inspired. Maniwala ka sa akin. So, ayan. Eh, syempre, lalaki din naman ako, alam ko yan. Sa mga gusto na mga kalakihan pagdating sa kama. Sa kanilang paglalabing ng mahal niyang babae, ka-inspired. Pampitong bagay inspired na gusto ng mga lalaki pagdating sa kama is yung pag-ungol ng babae. Yung pampito ka-inspired. Inspired ganon, eh, paano pag di kami na uungol, di kami nasasarapan, hindi kami na, eh, yun ang problema. Kasi, bakit ka nga naman uungol kung di ka nasasarapan? Pero hanggat maaari talaga, siguro naman, sa mas maraming pagkakataon, nag-e-enjoy ka rin naman. Nag-e-enjoy kayo mag-asawa, partner, di ba? So, mapapaungol ka talaga. Try mo rin umungol o, alam mo na, yung nakakadagdag gana kasi yung parang nag-uungol ka, tapos nasasarapan ka rin sa inyong, pinapaalam mo sa partner mo na nasasarapan ka. Boring kasi pag yung para kang manika lang na, o yung sabi natin, parang wala lang sa'yo, tahimik ka lang, di ba? Yung romance ka, parang di ka nag-e-enjoy. Nakawala ng gana yon. Katayo ng mga lalaki nun. Ayaw nyo rin ng ganon. Parang ano lang, sobrang tahimik mo, parang di ka nag-e-enjoy. Medyo pakita mo na nag-umuungol-ungol ka at nasasarapan ka at lalaki ay mas lalong magiging maligaya, mag-iinit, at mas lalong romansahin ka sigurado, ka-inspire.
At ang pangulong bias pa na gusto ng mga lalaki pagdating sa kama is yung babae na marunong ding mangromansa. Yan ang pangulo at pinakahuli ka-inspired. Dapat marunong din kayo na romansahin ang asawa nyo, ang partner nyo, lalaki mahal nyo, hindi yung gusto nyo kayo lang ang niroromansa. Di ba? Nakahiga ka lang. Dapat marunong ka din na ikaw naman yung magromansa sa kanya, siya naman yung nakahiga, di ba? Huwag na kayo mahiya at pag-aralan niyo yan. Yung iba sa inyo di marunong, mahiyain. Yung iba naman tamad, di ba? Okay maging tamad. Di ba? Eh, walang mangyayari pag yung tatamad-tamad ka sa labing, sa kama. Gusto mo nakahiga ka lang. Mag-open the door ka lang. Hindi naman ganun. Marunong ka din dapat mag-romance sa partner mo para mas makadagdag ng gana sa kanya. Ganun yan. Bigayan yan. Give and take yan. Hindi yung ikaw lang yung kinakain niya. Hindi lang ikaw yung dinidilaan niya. Hindi lang ikaw yung inaamoy-amoy niya, tinahalik-halikan niya. Dapat ikaw din marunong ka mag-romance sa asawa mo upang ka-inspire. Pag nagawa mo yan, ang isang lalaki magiging maligaya sa'yo. Bagay na totoo, sapagkat ka-inspired sa isang mga pinakagusto ng mga kalakihan pagdating sa kama, ang kalabing niya, ang babaeng mahal niya na marunong mangromansa din tulad niya, ka-inspired. Smash po dyan po na maraming salamat mga ka-inspired sa pagtapos ng vlog na ito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba at sa mga hindi pa po nakasubscribe. Ay pasubscribe na po mga ka-inspired, click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong i-upload na video. Sa mga gusto magpa-coaching, magpa-advise, paki-search lang po sa FB ang pangalan ko, Aldin Capa, yun po yung profile picture. Paki-chat po ako at ako mismo mag-reply at kakausap sa inyo mga ka-inspired. Maraming maraming salamat mga ka-inspired, mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!